Boxing yung puta. Nakakataas na sikat ng araw ah. So ito, may dalawa tayong caliper, vernier caliper. Yung isa pinaka-basic basahin kasi digital na. Ang problema sa digital, inaccurate. So sa 100%, so 90% lang yung pinaka-accuracy niya. So hindi siya sakto talaga. So example na lang, kukunin natin yung sa manual. Sa manual, mas madali magbasa kung marunong ka. Medyo hindi nga lang kita sa camera, pero kung nakikita nyo yung 0, 0 sa 0, yan yung umpisa ng sukat kasi millimeter naman to. So kapag magbabasa kayo ng ganito, caliper, so mapapaisip kayo paano basahin yung 6.5, mga ganon, etc. Blah blah blah. Madali lang yan. Example natin, 6.5. Sa 6.5, always yan na nakakonect sa ano. Hanapin nyo lang yung sa kasunod na number niya, hanapin nyo dito yung mga number. Number na pinakatapat yung guhit. Example, dito sa centimeter sa may taas, titignan nyo yung pinakamalapit na tutok, yung tutok na tutok talaga. So, example lang, 6.5. Nasa size yan eh, hindi lang kita, pero yan. Ito number 5, oh, yan. Yung number 5 na yan, yung linya na nakatapat. So ngayon, para makita natin kung accurate ba talaga yan, try natin tong digital. So 0, tapos testing natin kung 6.5 nga talaga. Example niyan, 6.4. Inaccurate din naman kasi yan eh. Pero sakto. Oops, parang tabingi. Testing. O yan, 6.5. Sa pagbabasa na ito, pag meron kayo nakitang sukat dyan sa 0, yan yung pinakasukatan. Then, yung additional na number dito, yan yung mga point. So, kung gusto niyo siya gawing 7, mga 7 mm, dapat itapat niyo yung sa dulo. Ito, nandito sa dulo, yan. Yung kasunod na number niyan, tutok niyo sa 0. Dito sa 56 mm, tatapat yung 0 dun. Para mangyari, magiging 7 mm siya. Ganun lang kadali. Huwag nyo pahirapan sarili nyo. Mas magandang manual kaysa sa digital. Pakyo kayong lahat.